Naisip mo na ba kung ano ang mayroon bago pa ang lahat ng ating kilala? Bago ang langit, lupa, oras at espasyo? Bago pa man sumikat ang unang sinag ng liwanag sa kawalan, ano ang naroroon? At higit sa lahat, sino si Jesus sa kontekstong iyon? Hindi lang ito isang tanong. Ito ay isang malalim na pagsisid sa isang walang hanggang misteryo. Binibigyan tayo ng Biblia ng mga palatandaan, mga sulyap sa isang realidad na lampas sa pang-unawa ng tao. Lumampas tayo sa kwento ng makalupang Jesus na ating kilala at tuklasin kung ano siya bago pa nagsimula ang mundo. Ang darating ay maaaring lubos na magbago sa iyong pananaw kay Jesus, sa paglikha at maging sa iyong sariling pag-iral. Bago pa man umiiral ang sansinukob, bago pa man magsimula ang panahon, naroroon na ang Diyos. Isang walang hanggan, makapangyarihan at ganap na nilalang nananatili sa isang kalagayan na hindi kayang ganap maunawaan ng isipan ng tao. Walang espasyo, walang materya, walang liwanag o kadiliman, tanging ang kamahalan at di mapapantayang pag-iral ng Diyos. Ito ay isang universo na walang hangganan, kung saan ang lumikha ay nananatili sa perpektong pagkakaisa, isang komunyon na lampas sa anumang ideya ng ugnayan ng tao. Ngunit kakaiba sa atin, wala siyang pangangailangan para sa anuman, sapagkat ang kanyang kaganapan ay hindi nakasalalay sa mga panlabas na kalagayan. Kaya't may tanong na umalingawngaw sa kasaysayan, bakit pinili ng Diyos na lumikha? Bakit niya dinala sa pag-iral ang lahat ng ating nalalaman at kahit ang mga bagay na hindi pa natin kayang maisip? Ang sagot ay nasa pinakamalalim na katangian ng Diyos, ang pag-ibig. Ang paglikha ay hindi isang gawa ng pangangailangan kundi ng kalooban. Hindi kailangan ng Diyos ng mga kasamahan, ng mga lingkod o ng isang universo upang punan ang anumang kakulangan. Siya na siyang pinakadiwa ng pag-ibig ay nagpasyang ipahayag ang pag-ibig na yon sa isang konkretong paraan sa pamamagitan ng paglikha ng mundo at sa loob nito ang sangkatauhan bilang pinakamalaking pagpapahayag ng kanyang kabutihan. Ipinapakita sa atin ng Efeso Kabanata 1, Talata 4 ang katotohanang ito sa pagsasabing, sapagkat pinili niya tayo sa kanya bago pa nilikha ang mundo upang tayo'y maging banal at walang kapintasan sa kanyang harapan sa pag-ibig.
Sa paglikha, hindi lamang nilikha ng Diyos ang kosmos na puno ng kamangha-mangha at di mapapantayang kagandahan, kundi binigyan din niya ang tao ng isang bagay na natatangi, ang kakayahang ipakita ang kanyang wangis. Ang bawat puno, bundok at bituin ay nagpapahayag ng kaluwalhatian ng Diyos, ngunit sa tao, lalaki at babae, niya inilagay ang kanyang wangis, binibigyan tayo ng kamangha-manghang pagkakataon na makilala siya at maranasan ang isang malapit na ugnayan sa kanya. Ang paglikha, kung gayon, ay isang salamin ng banal na kaluwalhatian at isang buhay na pahayag ng kanyang layunin na ibahagi ang kanyang kabutihan. Isipin ang isang alagad ng sining na gumagawa sa isang kanbas. Hindi siya nagpipinta dahil kailangan niya, kundi dahil nais niya. Ang kanyang layunin ay gawing nakikita ng iba ang kanyang panloob na pananaw at karanasan. Sa parehong paraan, sa pamamagitan ng kanyang gawaing paglikha, binigyan tayo ng Diyos ng bahagi sa kanyang walang hanggang plano. At ang lahat ng ito ay hindi ginawa ng walang layunin o sistema. Mula pa sa simula, isang kwento ang isinusulat, isang plano ang isinasakatuparan. Ang lahat ng umiiral mula sa mga bituin sa kalangitan hanggang sa kailaliman ng mga karagatan ay isang saksi ng katangian ng Diyos. Isipin mo ang tugatog ng paglikha nang sinabi ng Diyos, "Lalangin natin ang tao ayon sa ating larawan, ayon sa ating wangis." Ipinakilala niya ang isang bagay na pambihira sa universo. Ang tao ay hindi magiging karaniwang bahagi lamang ng paglikha. Magiging natatangi ito, tagapagdala ng larawan ng mismong lumikha. Ngunit ano ang ibig sabihin ng maging ayon sa larawan ng Diyos? Hindi ito tumutukoy sa pisikal na anyo, kundi sa isang bagay na mas malalim. Ang pagsasalamin ng mga katangian tulad ng pag-ibig, katarungan, pagkamalikhain, at kakayahang makipag-ugnayan. Ang layuning ito gayunpaman ay may kasamang pananagutan. Ang kalayaan ng tao ay hindi isang maliit na detalye, kundi mahalaga sa banal na plano. Ginawa tayong malaya ng Diyos upang pumili sapagkat ang tunay na pag-ibig ay hindi maaaring pilitin. Umiiral lamang ito kung may kalayaan. Ngunit binuksan din ng kalayaang ito ang pinto sa posibilidad ng pagtanggi. Alam ito ng Diyos. Alam niya na maaaring piliin ng tao ang hindi pagsunod sa Kanya, ngunit nagpasya pa rin siyang lumikha. Bakit? Sapagkat ang pag-ibig ay sulit sa panganib. Sa paglipas ng kasaysayan, hinarap ng sangkatauhan ang mga kahihinatnan ng kalayaang ito. Ang pagbagsak nina Adan at Eba sa Eden ay hindi ikinagulat ng Diyos. Ang plano ng pagtubos ay gumagalaw na bago pa man likhain ang mundo.
Tulad ng nasusulat sa Apokalipsis Kabanata 13 talata 8, si Jesus ay tinatawag na ang Kordero na pinatay mula pa sa pagkakatatag ng mundo. Ipinapakita nito na ang pagbagsak ay hindi isang hindi inaasahang balakid, kundi isang bagay na nakita na ng Diyos at binigyan niya ng perpektong solusyon. Ang paglikha sa makatuwid ay palaging konektado sa pagtubos. Hindi lamang nilikha ng Diyos ang tao upang umiral, kundi upang mamuhay sa pakikipag-ugnayan sa Kanya. Ang kasalanan ay sumira sa ugnayang ito, ngunit hindi sa layunin. Ang kasaysayan ng sangkatauhan mula sa simula hanggang sa kasalukuyan ay ang kwento ng isang Diyos na naghahangad na muling pagkasunduin ang tao sa kanyang sarili. Bawat yugto, bawat pangako at bawat propesya ay nagtuturo sa puso ng planong ito, ang ibalik ang tao sa kanyang lumikha. At dito lumilitaw ang isang nakakapukaw na tanong. Kung ang plano ng pagtubos ay inihanda na bago pa man ang paglikha, ano ang papel ni Jesus sa planong ito? Sino siya sa lahat ng ito? Siya ba ay umiiral na bago pa ang paglikha o itinakda lamang bilang manunubos pagkatapos ng pagkahulog ng tao? Magugulat ka sa sagot. Si Jesus Kristo, hindi lamang siya lumitaw nang ipanganak siya sa Bethlehem, ni nagsimula ang kanyang pag-iral sa kanyang pagdating sa mundo. Sa Juan Kabanata 1, talata 1 hanggang 3, mababasa natin, sa pasimula pa ay naroon na ang salita. Ang salita ay kasama ng Diyos at ang salita ay Diyos. Kasama na siya ng Diyos sa pasimula. Sa pamamagitan niya nilikha ang lahat ng bagay at walang anumang nalikha ng hindi sa pamamagitan niya. Dito, ipinakikilala si Jesus bilang ang walang hanggang salita na nangangahulugang siya ang perpektong pagpapahayag ng isipan at kalooban ng Diyos. Hindi siya isang nilikhang nilalang, kundi ang mismong Diyos, kapantay ng Ama at ng Espiritu Santo, sa perpektong pagkakaisa at pakikipag-ugnayan. Sa Juan, Kabanata 17, talata 5, inilalahad ang isang sulyap sa kaluwalhatiang ito. At ngayon, Ama, luwalhatiin mo ako sa iyong piling ng kaluwalhatiang taglay ko sa iyo bago pa man nagkaroon ng sanlibutan. Ang mga salitang ito ni Jesus ay nagpapatunay na taglay niya ang isang banal na karangalan na lampas sa oras at kalawakan, isang kaluwalhatiang nagniningning sa kanyang pagkakaisa sa Ama bago pa ang unang araw ng paglikha. Inilarawan din si Jesus bilang tagapaglikha ang siyang ginamit ng Diyos upang likhain ang lahat ng bagay. Sa Kolosas Kabanata 1, talata 16 mababasa, sapagkat sa pamamagitan niya nilikha ang lahat ng bagay na nasa langit at nasa lupa, ang nakikita at hindi nakikita, maging mga trono, mga kapangyarihan, mga pamahalaan o mga autoridad. Ang lahat ng bagay ay nilikha sa pamamagitan niya at para sa Kanya. Nangangahulugan ito na si Jesus, ang walang hanggang salita, ay hindi lamang saksi sa gawaing paglikha kundi siya mismo ang tagapagpatupad ng banal na planong ito. Ang lahat ng umiiral ay nagmula sa Kanya at may layunin sa Kanya. Ang mundo, pisikal man o espiritual, ay hinubog ng Kanyang mga kamay at bawat detalye ay inisip ng may kasakdalan at banal na layunin. Ang krus ay hindi isang pansamantalang plano upang itama ang pagkakamali ng sangkatauhan. Ito ang naging sentro ng banal na layunin mula pa sa simula. Sa Pahayag, Kabanata 13, Talata 8, mababasa natin, ang kordero ay pinatay mula pa ng likhain ng mundo. Alam ng Diyos sa kanyang lubos na karunungan na sa paglikha ng tao na may malayang pagpapasya, pipiliin nito ang kasalanan. Alam niya na darating ang pagbagsak na magdadala ng sakit, pagkakahiwalay at kamatayan. Ngunit sa halip na umiwas sa paglikha, pinili niyang kumilos dahil sa kanyang walang hanggang pag-ibig. Ang Ama, ang Anak at ang Espiritu Santo sa perpektong pagkakaisa ay nagtatag ng isang plano upang iligtas ang bumagsak na sangkatauhan. Ang plano ng pagtubos ang pinakamalaking patunay na ang Diyos ang may akda at tagapagganap ng kasaysayan. Mula Genesis hanggang Pahayag, ang Biblia ay nagtuturo patungo kay Kristo. Siya ang sentro ng banal na kwento. Ang lahat ng propesiya, simbolo at kaganapan ay nagkakaisa patungo sa Kordero na nag-aalis ng kasalanan ng mundo. Sa pangakong ginawa sa Hardin ng Eden, ipinahayag ng Diyos na ang supling ng babae ang dudurog sa ulo ng ahas. Ito ang unang propesiya tungkol sa Mesiyas. Mula sa sandaling iyon, ang kasaysayan ay nagsimulang umikot patungo sa krus. Ang bawat pahina ng Biblia ay umaalingawngaw ng pangakong ito. Si Abraham, na tinawag ng Diyos upang maging ama ng isang dakilang bansa, ay tumanggap ng isang tipan na nagtuturo kay Kristo. Sinabi ng Diyos, sa pamamagitan ng iyong lahi, pagpapalain ang lahat ng bansa sa lupa.
Ang lahi ni Abraham ay mauuwi kay Jesus na magiging pagpapala para sa buong sangkatauhan. Nang inutusan ng Diyos si Moses na itatag ang Paskuwa sa Ehipto, ipinakita niya ang isang malinaw na simbolo ng kordero ng Diyos. Ang dugo ng korderong walang dungis na nagligtas sa mga pamilyang Israelita mula sa kamatayan ay isang anino ng perpektong sakripisyo ni Kristo sa krus. Tulad ng isinulat ng apostol na si Pablo, si Kristo, ang ating kordero ng Paskuwa, ay inihandog bilang sakripisyo. Ang mga propeta ay nagpahayag din ng planong ito. Si Isaiah, ilang siglo bago ang kapanganakan ni Jesus, ay sumulat tungkol sa nagdurusang lingkod. Siya'y nasugatan dahil sa ating mga pagsuway, binugbog dahil sa ating mga kasamaan. Ang kaparusahan na nagbigay sa atin ng kapayapaan ay nasa Kanya at sa pamamagitan ng Kanyang mga sugat, tayo ay gumaling. At ngayon, tingnan mo ito. Nang si Jesus ay dumating sa mundo, alam niya ng lubos kung ano ang layunin ng kanyang buhay. Sinabi niya mismo, ang Anak ng Tao ay naparito upang hanapin at iligtas ang naligaw. Malinaw ang kanyang misyon, tuparin ang walang hanggang plano ng Diyos, ibalik ang sangkatauhan sa nawalang pakikipag-ugnayan sa Kanya. Napapansin mo ba? Sa kanyang kamatayan, pinagsama ni Jesus ang buong kasaysayan ng Biblia. Tinupad niya ang batas na nangangailangan ng perpektong sakripisyo para sa kasalanan. Tinupad niya ang mga propesiya na nag-aanunsyo ng Mesyas. At inihayag niya ang walang hanggang pag-ibig ng Diyos na ibinigay ang kanyang nag-iisang anak upang tayo ay magkaroon ng buhay. Ang Ebanghelyo ni Juan, Kabanata 19, talata 30, ay nagtatala ng huling mga salita ni Jesus sa krus. Naganap na, hindi ito sigaw ng pagkatalo, kundi ng tagumpay. Ang plano na itinakda bago pa ang pundasyon ng mundo ay natapos na. Ang pagtubos ay ganap na. Nang isinigaw ni Jesus sa krus ang mga salitang ito, hindi lamang niya tinapos ang kanyang misyon sa lupa. Ipinahayag niya na ang kaharian ng Diyos na kanyang ipinangaral mula pa sa simula ng kanyang ministeryo ay nagsimula ng magpakita sa isang tiyak na paraan. At alam mo ba kung bakit ito napakahalaga? Dahil sa iisang salita, ang kaharian ng langit, ang mundo ay naging larangan ng isang espiritual na labanan sa pagitan ng mabuti at masama mula pa sa simula ng panahon. Ang kasalanan at katiwalian ay naglaganap ng kanilang mga ugat, nagdulot ng sakit, kamatayan at paghihiwalay mula sa Diyos.
Gayunpaman, nangako ang Diyos na ang labanan na ito ay magkakaroon ng wakas, isang maluwalhating rurok kung saan ang kasamaan ay ganap na matatalo at ang kanyang kaharian ay maitatatag magpakailanman. At hinubaran ang mga kapangyarihan at mga autoridad, ginawa niya silang isang pampublikong palabas, nagtagumpay sa kanila sa krus. Marahil hindi mo pa alam ito. Ngunit ang akala ng marami na sandali ng kahinaan, ang anak ng Diyos na ipinako sa krus ay siyang naging punto ng tagumpay sa plano ng Diyos. Sa pamamagitan ng pagbibigay ng kanyang buhay, hinubaran ni Jesus ang mga makasalanang kapangyarihan. Ipinakita niya na limitado ang lakas ni Satanas at ng kanyang mga demonyo at ang kaligtasan ng sangkatauhan ay tiyak na. Isipin ang epekto nito. Ang lahat ng puwersa ng kasamaan ay akala'y nanalo na sila nang si Kristo ay ipinako sa krus. Ngunit sa ikatlong araw, ipinahayag ng muling pagkabuhay ni Jesus sa buong sansinukob na ang kamatayan at kasalanan ay wala ng kapangyarihan. Ang halaga ay bayad na. Ang sangkatauhan ay may daan na pabalik sa Ama. At kaya, sa simula pa lang ng kanyang ministeryo, inihayag ni Jesus, "Dumating na ang panahon, ang kaharian ng Diyos ay malapit na, magsisi kayo at maniwala sa Ebanghelyo." Ngunit ano nga ba ang kaharian ng Diyos? At bakit ito napakahalaga sa mensahe ni Jesus? Ito ay dahil sa kahariang ito, ang tao ay muling babalik sa kanyang pinagmulan, sa mga ugat na ibinigay ng ating Ama. Nilikha ng Diyos ang tao upang mabuhay sa pakikipag-ugnayan sa Kanya, sa isang lugar kung saan ang kanyang kalooban ay ganap na nasusunod. Ang kaharian ay ang pagbabalik sa layuning ito. Ang kaharian ng Diyos ang sagot sa lahat ng sirang bahagi ng mundo. Tumutugon ito sa ating paghahanap ng katarungan, sa ating pagnanasa ng kapayapaan, at sa ating pagnanais na lubos na makilala at mahalin. At higit sa lahat, ang kaharian ay ang lugar kung saan nananahan ang Diyos. Siya ang sentro, ang hari. Kung wala siya, ang kaharian ay mawawalan ng saysay. Dumating si Jesus upang anyayahan tayo sa kahariang ito. At higit pa rito, dumating siya upang ipakita sa atin ang daan. Ang kanyang buhay, kamatayan at muling pagkabuhay ay nagbukas ng pinto para sa lahat ng naniniwala. Isipin mo ang ibig sabihin nito para sa hinaharap. Kapag tinupad ng Diyos ng lubos ang kanyang pangako, mawawala na ang sakit, luha at kamatayan. Ang kasalanan at ang lahat ng bunga nito ay mawawala magpakailanman. Sa Aklat ng Apokalipsis, Kabanata 21, Binigyan tayo ng sulyap sa maluwalhating sandaling ito. Isang bagong langit at bagong lupa kung saan ang Diyos ay mananahan kasama ng kanyang bayan at tayo'y magkakaroon ng perpektong pakikipag-ugnayan sa Kanya. Isipin mo ang isang lugar kung saan ang bawat sugat ay gumagaling, ang bawat kawalang katarungan ay naitatama at ang kapayapaan ay naghahari magpakailanman. Ito ang huling destinasyon para sa mga bahagi ng kaharian ng Diyos. Ang tagumpay ni Jesus sa krus ang simula ng tiyak na hinaharap na ito at ang ganap na pagsugpo sa kasamaan ang magiging huling yugto ng banal na kasaysayan. Ngunit narito ang mahalagang punto. Ang kahariang ito ay hindi kusang ibinibigay, ito ay isang pagpipilian. Ipinahayag ni Jesus na ang kaharian ay malapit na, ngunit nasa sa iyo ang desisyon kung nais mong maging bahagi nito. Ipinakita ni Jesus ng malinaw na ang kanyang kaharian ay nagsimula ng magpakita. Bawat paggaling na ginawa ni Jesus, bawat buhay na binago, bawat salitang puno ng pag-asa na kanyang ipinahayag ay mga palatandaan ng kaharian ng Diyos na dumarating sa kasalukuyan. Nang pagalingin ni Jesus ang mga may sakit, ipinakita niya na sa kaharian ng Diyos walang lugar para sa karamdaman. Nang patawarin niya ang mga kasalanan, ipinahayag niya na ang kaharian ay isang lugar ng pagkakasundo. At nang buhayin niya ang mga patay, binigyan niya tayo ng sulyap sa isang kaharian kung saan ang kamatayan ay walang huling salita. At ang pinakakahanga-hanga, inaanyayahan tayo ni Jesus na maging bahagi ng kahariang ito ngayon. Kapag namumuhay ka ayon sa mga halaga ng kaharian, kapag isinasabuhay mo ang pag-ibig, katarungan at habag, dinadala mo ang isang bahagi ng langit dito sa lupa. Pinangungunahan mo ang darating na katotohanan habang nananatili sa kasalukuyan. At ngayon, nais kong magtanong sa iyo, namumuhay ka ba bilang mamamayan ng kaharian na ito? Nararanasan mo ba ang kapayapaan at presensya ng Diyos ngayon habang hinihintay ang ganap na katuparan sa hinaharap? Kung hindi pa, nais kong anyayahan ka na ipagpatuloy ang paglalakbay na ito. Sana ay tunay na naging makabuluhan ang video na ito para sa iyo at nakatulong sa iyo na maunawaan ang mga mahalagang aral. I-click ang video na lumalabas sa screen at tuklasin ang isa pang kamangha-manghang nilalamang biblikal para sa iyo. Maraming salamat sa pagiging narito. Naway pagpalain ka ng Diyos at patnubayan ka patungo sa kanyang kaharian araw-araw at nang higit pa.